Makinig sa NYGC Stories. Anumang lugar, pangyayari o pangalan sa mga kwentong ito ay kathang-isip lamang. Walang kinalaman sa totoong buhay. NYGC Stories. Dito lang sa NYGC Blind Drama. Please subscribe for more stories. At ngayon, simulan natin ang isang kwento.
Ang labanan sa pagitan ng Engkantadong Maki at grupong Nice Yagah. Author, NYGC. Sa gitna ng kagubatan, nakatayo si Emilio na may hawak na aradayon, handang lumaban laban sa mga Maki, ang mga engkantadong pumupuno sa lugar na iyon. Ang kanyang mga mata ay nagningning ng determinasyon habang nakatitig sa mga kalaban. Nang biglang lumabas ang mga Maki mula sa likod ng mga puno, nag-umpisa ang laban. Gamit ang kanyang mga abilidad sa martial arts, sinubukan ni Emilio na depensahan ang sarili laban sa mga maliksi at maliit ngunit matalim na kuko ng mga Maki. Ngunit sa kalagitnaan ng laban, napansin ni Emilio na ang kanyang kaibigan na si Christine ay nasa panganib. Nakita niya itong nakatali sa isang puno, pinaglalaruan ng mga Maki upang gawing bihag para matalo siya. Hindi niya kayang pabayaan ang kaibigan, kaya't laban pa rin siya ng buong tapang. Samantalang si Emilio ay nakikipaglaban sa mga Maki, nakita naman ng grupo nina Rommel, Ronald, Raymond, Ariel at Alma ang nangyayaring laban. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang reaksyon at plano. Si Rommel ay naghahanap ng paraan upang tulungan si Emilio, si Ronald ay puno ng galit sa mga kalaban, si Raymond ay nag-iisip ng solusyon, si Ariel ay handang sumugod, at si Alma ay nakakita ng oportunidad para makalapit sa mga Maki nang hindi sila napapansin. Habang ang grupo ay nagpaplano, patuloy namang lumalaban si Emilio gamit ang kanyang mga martial arts techniques. Ginamit niya ang kanyang mga kasanayan sa karate, taekwondo, jiu-jitsu at aikido upang labanan ang mga Maki. Ang kanyang mga galaw ay mabilis at maingat at ang kanyang mga atake ay tumatama ng malakas sa mga kalaban. Sa huli, sa gitna ng kaguluhan at panganib, tinutukan ni Emilio ang kaligtasan ni Christine. Hindi niya kayang pabayaan ang kaibigan at napagdesisyonan niyang iligtas ito kahit gaano pa kahirap ang laban. At sa sandaling iyon, nagsimula ang isang bagong yugto ng laban, kung saan ang lahat ay nagtutulungan upang mapanatili ang kapayapaan sa kagubatan laban sa mga mapanakit na Maki. Sa gitna ng kaguluhan, nagsimula ng maubusan ng lakas si Emilio. Ang mga Maki, na tila walang kapaguran, ay patuloy na nag-aatake. Ang mga kuko nila ay nagtatama sa kanyang balat, nag-iiwan ng maliliit na sugat. Ang kanyang mga kamay ay nagsimula ng manginig at ang kanyang paghinga ay naging mabilis at mababaw. Nakita ni Rommel ang panganib na nararanasan ni Emilio. "Kailangan nating tulungan siya," sigaw niya. "Ronald, Raymond, sumunod kayo sa akin."
Mabilis na tumakbo si Ronald, ang kanyang mga kamao ay nakakuyom. Si Raymond naman ay nag-isip ng isang plano. "Kailangan nating makuha ang atensyon ng mga Maki," sabi niya. "Ariel, Alma, kayo ang bahala sa pag-abala sa kanila." Sumugod si Ariel, ang kanyang mga paa ay naglalakad ng mabilis. Si Alma naman ay nagtago sa likod ng mga puno, naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake. Nang makita ng mga Maki ang pagdating ng grupo nina Rommel, nagsimula silang mag-atake. Ngunit si Raymond ay nagtapon ng isang malaking bato sa gitna ng mga Maki na nagdulot ng ingay at kaguluhan. Samantala, si Emilio ay nag-isip ng isang paraan para makaligtas. Nakita niya ang isang malaking puno na may malalapad na sanga. Mabilis niyang hinila ang aradayon at nagpaulan ng mga palaso na nag-apoy. Ang mga palaso ay tumatama sa mga sanga ng puno, nagdudulot ng sunog. Ang mga Maki ay nagsimula ng mag-atras dahil sa init ng apoy. At sa pagkakataong iyon, mabilis na tumakbo si Ronald patungo kay Christine. "Christine, hawakan mo ang kamay ko," sigaw ni Ronald. Mabilis na tinanggal ni Ronald ang tali na nakagapos kay Christine. At sa sandaling makalaya si Christine, mabilis silang tumakbo palayo sa mga Maki. Sa wakas, nagtagumpay ang grupo, ang mga Maki ay natalo at si Christine ay ligtas na. Nang makalayo na sila sa kagubatan, nagtipon ang grupo. "Salamat sa inyo," sabi ni Emilio. "Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kung wala kayo." "Walang anuman," sagot ni Rommel. "Magkakaibigan tayo at kailangan nating tulungan ang isa't isa." At sa sandaling iyon, alam nilang lahat na hindi sila mag-iisa. Magkasama silang lahat at magkasama silang lalaban sa anumang hamon na darating sa kanila.